Nasyonalismo at Patriotismo, Pagmamahal sa Bayan at Pagkakakilanlan ng Sambayanan. Magandang araw sa inyong lahat! Ngayong araw na ito, tayo muna ay magbabalik-aral bago po tayo pumunta sa ating bagong paksa. Ang ating balik-aral po ay isang maikling laro. Four pictures at one word. Ang tamang sagot dito ay Asya. Halika! Ito naman ang pangalawang tanong. At ang tamang sagot dito ay militarismo. Halika at sagutan po natin ang panghuling tanong. Mahusay! Kung nakuha mo lahat ng tamang sagot, magaling! Dito na po tayo papasok sa ating bagong paksa. Ang ideyang nasyonalismo ay nagkaroon lamang ng katuturan sa halos pagtatapos ng ikalabing walong siglo. Ito ay kinikilalang nag-iisang salik na naging sanhi ng mga pangyayari sa modernong kasaysayan. Dahil sa mabisang bunga ng ideyang nasyonalismo, ito ay lumaganap noong ikalabing siyam na siglo sa Europe. Noong bandang nineteen fifty, kalagitnaan ng ikadalawampung siglo, ito ay lumaganap naman sa Amerika hanggang sa makarating ito sa Asia at Afrika noong ikadalawampung siglo. Bunsod nito, ang ikalabinsyam na siglo ay tinatawag na Age of Nationalism sa Europe, sapagkat sa panahong ito ay nag-usbong ito sa Asia at sa Afrika noong ikadalawampung siglo, kung kailan at saan man ang daluyong ng pakikibaka ng mga kilusang nasyonalismo. Konsepto ng nasyonalismo at pagkabansa. Ang nasyonalismo ay tumutugon sa malakas o matibay na pakiramdam ng katapatan at debosyon sa sariling nasyon o estado, na karaniwang may kasamang paniniwala sa kahigitan o kaibahan ng sariling nasyon sa iba. Ito ay tumutukoy sa matibay na ugnayan ng mga taong may iisang kasaysayan, wika, relihiyon at kultura. Ang sumusunod ang kinikilalang elementong bumubuo sa ideya ng nasyonalismo. Pagkakakilanlan at pagiging miyembro o kasapi ng isang pangkat. Ang nasyonalismo ay tumutukoy sa pagkakaroon ng pagkakakilanlan ng isang pangkat sa isang lipunan. Itinataguyod nito ang iisang wika, kultura, etnisidad, at kasaysayan. Sa pamamagitan ng nasyonalismo, nagkakaroon ng pagkakaisa ang lahat ng miyembro ng nasyonalidad na ito.
Pambansang pagmamalaki. Mahalaga ang pagpapakita ng pagmamalaki o pagpapahalaga ng isang individual sa kanyang bansa. Ito ay nakapagpapatibay sa pagkakaisa at patuloy na nakakaganyak sa isang individual na makaambag sa kagalingan ng isang bansa. Ang patuloy na pagpapahalaga ng isang individual sa kanyang bansa ay nakapagpapatibay hindi lamang ng damdaming nasyonalismo kundi ng damdaming patriotismo o pagkamakabayan. Kahalagahan ng nasyonalismo. Ang damdaming nasyonalismo ay nahuhubog sa kalooban ng isang individual sa pamamagitan ng pagkakalandat nito sa pambansang awit, pambansang bandila, at mga pambansang lugar na may kinalaman sa mahalagang kasaysayan sa bansa. Mahalaga ang pagtatamo ng damdaming nasyonalismo. Ito ay bunsod ng sumusunod na dahilan. Nagdudulot ito ng pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba-iba. Pinag-iisa ng nasyonalismo ang mga tao. Sa panahon ng globalisasyon, ang pagkakaisa ng mga bansa ay multicultural. May pagkakaiba ng relihiyon, paniniwala, kulay at gawin na naninirahan sa iisang teritoryo. Kaya't ang pagkakaisa ay kinakailangang mapayapa bunsod ng damdaming nasyonalismo. Ipinagtatanggol nito ang sariling pagsasarili. Ang damdaming nasyonalismo ang nagsusulong sa mga tao na pasiglahin ang sariling damdamin na mataguyod ang mga impluwensya at mga gawin ng ibang kultura. Binubuhay nito ang damdamin ng mga taong magtrabaho para sa kanilang bansa at ang tingan ang mga sigla sa mga pangangailangan sa kanilang bansa sa pamamagitan ng paggamit ng sariling yaman sa pag-produce ng mga industriya. Itinitimo nito sa isipan ng mamamayan ang pagmamalaki ng kanilang pambansang pamana. Ito ay nakatutulong sa pag-unlad ng kultura ng isang bansa. Nagtutulak ito ng pagpapabuti at pag-unlad. Inuudyakan ng damdaming nasyonalismo ang mga mamamayan na tratuhin ng mabuti ang kanilang bansa.
Mga uri ng nasyonalismo. Iginigiit ng mga paniniwala at kilusang nasyonalismo ang estado at bansa ay kinakailangang magkasama sa ideyang nasyonalismo. Ang sumusunod ay mga uri na nakakategorya sa ideyang nasyonalismo: pampulitika, kultural, at pang-ekonomiya.
Nasyonalismong pang-etniko. Sa ganitong nasyonalismo, binigyang diin ang nasyon o kalidad ay nakabatay sa etnisidad na nagbibigkis dito. Ang kausapang ethnocentrism ay may kinalaman sa mga usaping pangkultura. Ang ganitong nasyonalismo ay nakabatay sa mga mithiin ng pangkat etniko. Ang kaisipang ito ay naglalayon na nakatatag ang pagkakakilanlan ng isang kalagayan ng iisang lahi. Sa ideyang ito, maaaring magtaglay ng diskriminasyon ang ibang lahi kaysa iba pa na maaaring magbunga ng mga hidwaan sa isang kalagayan ng mga politikal o panlipunang pangkat. Ang bagay na ito ay maaaring maging suliranin pampulitikal o panlipunan sa isang bansa. Nasyonalismong kultural. Ito ay tumutukoy sa mga kilusang nagbigay diin sa pagpapanatili at pagsusulong ng kakaibang kultura, tradisyon, wika, at pamana ng isang bansa. Karaniwang binibigyang proteksyon nito ang kultura at pamana ng bansa sa halip na lahi, relihiyon o kulay. Nasyonalismong sibiko. Ito ay tumutukoy sa nasyonalismong nakabatay sa pag-angkop ng mga mamamayan ng isang bansa ay may paggalang sa mamamayan ng bansa. Ang ganitong uri ng nasyonalismo ay tumutukoy sa pakikiisa ng mga mamamayan nito. Inilalarawan ito sa mga nakikitaan ng pagkakaisa ng mga progresibong mithiin ng mga mamamayan nito. Karaniwan itong inuugnay sa progresibong kaisipan tulad ng pagkapantay-pantay, demokrasya at karapatan ng isang individual. Pan-nationalism. Ito ay isang uri ng nasyonalismo na lagpas sa hangganan at bansa. Ito ay tumutukoy sa pag-iisa ng mga nasyonalismong may mataas na pagkakakilanlan batay sa pagkakabahagi ng mga kasaping pangkat. Ito ay nagbibigay diin sa pag-isa ng isang geographical na rehiyon, pangkat lingguwistiko, lahi o rehiyon. Ang ilang halimbawa nito ay ang Pan-Slav Movement at Pan-Islam o Pan-Islamic Movement na nananawagan sa pagkakaisa ng mga Muslim sa daigdig. Nasyonalismong Diaspora. Ito ay higit na kilala sa tawag na nasyonalismong long distance. Ito ay tumutukoy sa damdaming nasyonalismo ng mga diaspora tulad ng mga Irish na nasa Estados Unidos, mga Jew na naninirahan sa maraming bahagi ng daigdig matapos mapaalis ng Jerusalem, mga Lebanese sa Estados Unidos at Afrika, at pati na ang mga Armenian na naninirahan sa Europe.
Extreme nationalism. Ito ay kadalasang tinatawag na ultranationalism o hypernationalism. Ang ganitong nasyonalismo ay lumilikha ng damdaming labis na paniniwalang kahigitan ng sariling bansa o lahi sa iba. Para malaman kung naintindihan niyo ang naitalakay, tayo ay magkakaroon ng isang maikling pagsusulit. Ano ang pangunahing layunin ng nasyonalismo? A. Magpalaganap ng relihiyon. B. Mapanatili at maitaguyod ang pambansang pagkakakilanlan. C. Makipagkaibigan sa ibang bansa. O D. Magbigay ng tulong sa mga dayuhan. Ang tamang sagot ay B. Mapanatili at maitaguyod ang pambansang pagkakakilanlan. Alin sa mga sumusunod ang tamang kahulugan ng patriotismo? A. Pagmamahal sa ibang bansa. B. Malalim na katapatan at pagmamahal sa sariling bayan. C. Pag-aatubili na ipagtanggol ang bayan. O D. Pagpapahalaga sa kultura ng ibang bansa. Ang tamang sagot ay B. Malalim na katapatan at pagmamahal sa sariling bayan. Number three. Ano ang maaaring negatibong epekto ng nasyonalismo? A. Pagkakaisa ng bansa. B. Pag-unlad ng ekonomiya. C. Diskriminasyon at pagtanggi laban sa ibang lahi. O D. Pagmamahal sa sariling kultura. Ang tamang sagot ay C. Diskriminasyon at pagtanggi laban sa ibang lahi. Ano ang pinagtutuunan ng pansin ng nasyonalismong etniko? A. Relihiyon lamang. B. Wika, lahi at pinagmulan ng pangkat. C. Kalikasan at ekonomiya. O letter D. Internasyonal na pakikipag-ugnayan. At ang tamang sagot ay letter B. Wika, lahi at pinagmulan ng pangkat. Bilang lima. Alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng nasyonalismong sibiko? A. Pag-ibig sa sariling lahi. B. Pagtanggap sa lahat ng mamamayan ng bansa kahit iba ang kultura at pinagmulan. C. Pagtanggi sa banyagang produkto. O D. Pagsasara ng hangganan ng bansa. Ang tamang sagot ay letter B. Pagtanggap sa lahat ng mamamayan ng bansa kahit iba ang kultura at pinagmulan. Husay sa pagsasagot. Talagang napakita mo ang iyong pag-unawa sa aralin. Salamat sa pakikinig. Sana naman ay may natutunan kayo. Paalam!